Hello ka-umami! Isang kakaibang bunga o gulay na naman ang aking susubukan na first time kong makita sa Thai local market. Sobrang na-curious at natuwa ako sa itsura nito dahil spiky o may tinik-tinik ang balat. Akala ko nga parang prutas na pwede nang kainin agad. So in-upload ko nung nakaraan at tinanong kung ano ito at kung paano kainin. At yun nga, maraming nag-comment na ginugulay daw pala ito at masarap lahukan ng sardinas, ilagay sa dinengdeng, sa sinabawang gulay at sa munggo. At dahil Friday ngayon, munggo ang naisipan kong lutuin. So inuna ko nang magpakulo ng munggo bago ko binalatan ang gulay. Madali lang palang pakuluan ang munggo nila dito sa Thailand, yung hindi mo na kailangan ibabad sa tubig o pakuluan ng napakatagal. Tinapa nga natangken, yan naman ang ating isasahog o yung dried tinapa. Alam niyo po ba ang klase ng dried fish na ito? Magigisa na ako ng bawang, sibuyas, yung dried tinapa, papabanguhin lang natin hanggang sa lumabas yung bango ng tuyo. At saka natin lalagyan ng kamatis. Konti lang yung ilalagay yung kamatis dahil ayokong ma-overpower yung lasa mamaya ng ating gac fruit o ng sugod-sugod. Maglalagay na ako ng bagoong, syempre Ilocano style, baboy na nasa kahon at kaunting patis. Halu-haluin ko lang hanggang sa bumango at saka ko ilalagay yung pinakuluan na munggo. Ganyan din po ba kayo magtimpla at maggisa ng inyong munggo? Shout out nga pala at maraming salamat kay Ka Umami from Utah, USA, JRS Tang Cross. Tama po ba yung pagbigkas ko? <laughs> Pasensya na. Shout out po sa inyo. Maraming salamat sa laging pagsuporta, pag-comment at pag-share. Gusto kong dagdagan ng sustansya yung ating niluluto kaya kailangan nating lagyan ng malunggay. Gustong-gusto rin kasi ng aking mga anak ang munggo. Kumulo na kaya ilalagay na natin yung in-slice natin na 2 pirasong gac fruit o sugod-sugod. Kung meron man po itong ganitong prutas sa inyo, paki-comment naman kung ano pa yung ibang tawag natin dito at kung saan nyo naman inihahalo o kung paano nyo niluluto. At marami pong salamat sa lahat ng nag-comment, nag-suggest ng iba't ibang klase ng luto na pwedeng gawin dito sa gac fruit o sugod-sugod. Yung iba ay sinasabi, marami daw silang natututunan sa akin, sa aking mga niluluto o minumukbang. Ang totoo niyan, ako po ang maraming natututunan sa inyong lahat. Gac fruit na first time nating matitikman at inihalo sa munggo. Tikman natin. Pinalamig ko pa ho. Ang bango ng ating munggo dahil po sa ating matigas na tinapa o tinapa nga natangken in Ilocano. So kung titignan yung texture po niya parang upo.
Parang may pagkaupo, kaumami. Na yung buto niya, malambot-lambot pa. Parang para kang kumakain ng, yung texture niya, para kang kumakain ng ampalaya na nilagay sa munggo na walang pait. Ganun po yung texture niya, pati yung buto niya. Sarap. Wala namang amoy o kakaibang lasa. Parang mga upo lang talaga. At yun yung mga bagay na bagay sa ating munggo. At malambot po siya. Pero parang mas solid yung texture niya kaysa sa upo. Sarap. Tinapa nga natangken. Alam niyo po ba ang sahog na ito? Para siyang dried tinapa. Nakakatuwa at nakaka-enjoy kainin dahil nga first time natin matikman. At salamat po sa lahat ng nag-comment. Noong ipinakita ko ito, marami nag-comment na kinakain nga daw, ginugulay. At yung hinog daw po nito ay napakasarap. Kulay orange siya, na yung loob niya ay mapula-pula. So yung buto na niya yung nakakain kapag hinog. Para siyang buto ng kakao yung itsura niya, pero hindi pa ako nakatikim kaya maghahanap tayo ng hinog para matikman naman natin. Dahil napakarami ding nag-comment na masarap din daw ang hinog. Amazing dahil hindi ko alam na merong ganitong prutas sa atin. Akala ko Thailand lang. At nung nag-Google nga po ako ay kahit sa ibang mga bansa ay meron, hindi lang Pinas or Thailand. At yun nga, mahal daw po ang prutas na ito. At para naman sa health benefits, ilalagay ko sa comment below. Syempre, meron itong benefits kaya gustong kinakain ng mga tao. Sarap. Parang upo na inilagay sa munggo. Hindi ko in-expect na ganito siya kalambot. Akala ko, parang mga ginulay na langka or kamansi. Pero may pagkaganon din yung lasa niya. Mga langka na mura. Ang sarap. <laughs> Nakakatakot siya, oh, kasi spiky. Ang tigas ng tusok-tusok niya. At hindi mo aakalain ginugulay pala. So, buti na lang, mahilig tayong mag-explore. May bago na naman tayong na-discover. At baka meron pa po kayong pwedeng i-suggest kung ano pa yung mga pwedeng gawin dito. Paki-comment po at <laughs> meron pa tayong natitirang isa. Ang dami kasi, kaya dalawa lang yung nilagay ko. Paki-comment po at paki-share po ang video kung nagustuhan. Thank you for watching.